Hi guys! Alis tayo guys. Sasama tayo sa ano, sa may tayo punta? Sa Multicultural Center. Punta tayo ng center. Kasama ko dun sa kaibigan. Di ako kahapon. Nag-ano lang ako. Naglilinis ng bahay. Tapos ngayon, dalawang araw ang day off ko. Tapos bukas, may work na naman tayo. Kaya, ayos tayo. Minsan-minsan lang naman. O, diba guys? Sakay tayo ng ano, train. Punta tayo ng train station. Ayan. Ito. Lakad na naman tayo. Ayan guys. Okay. Lalakad pa rin tayo guys. Punta pa rin tayo sa lugar natin. Punta tayo sa ibang lugar. Kasama yung mga friends. Friends and forever. Ayan guys. Mamaya guys. Yan guys. Nakalakad pa rin tayo. Ito yung ano, yung daan na laging dinaanan ko pagka pasok ko sa umaga sa work. Dito na ako dumadaan. Dati doon sa ano, sa kabila, sa Pupyongyok, papuntang Pupyongyok. Dito naman, papuntang Bupyeong Market. Kasi nagbago kasi yung ano natin, pinasukan na kampanya. Kaya dito ang malapit na ano, kaya dito na siya nag-stop ang bus. Ayan guys. Lalakad pa rin tayo guys. Ayan guys. Dito na ako sa station. Bababa na ako. Ayan. Dito tayo sa station guys. Wala pa sila eh. Ang message yung kaibigan ko. Nasa bus pa daw sila. Ayan. So, punta muna tayo ng toilet. Ayan. Tayo. Habang nag-aantay sa kanila. Tayo. Nakaganito pa rin ako guys kasi mahangin siya. Pero yung ibang mga tao, hindi na. Nagti-t-shirt na sila. Kasi mga Korean, pag ganito na talaga, init-init yan sila.
Ayan, pasok tayo. Ayan guys. Ayan. Dito tayo magantay. Ayan tayo, dito tayo. Ayan guys, habang nag-aantay guys, tingnan nyo. Ang ganda ng ano, ng tawag dito. Ito ba guys ba, hindi ko alam to guys. Tingnan nyo guys. Ayan. 2025 Epic Incheon. Yan, ang ganda. Pagka ano, gawa nila ng ganyan ba. Yan. Wala pa sila. Antay lang tayo dito guys. Yan. Ito guys. Ayan. Antayin natin sila guys. Hindi ako nakadala ng ano ko. Yung ano ng cellphone. Ayan. Ako lang nag-makeup. Ang kapal yata yung isang kilay ko pagkalagay ko. Grabe. Kahapon sana daw. Hindi nakapamasyal. Wala na. Tumanda na sa Korea. Wala pa rin naipon. Diyos mio, dahil sao na lamang. May naipon naman. Ang daming ginagastusan sa Pilipinas. Dito sa Korea walang problema. Sa Pinas ang problema. Sige, sige lang, day. Guys, dito na kami sa ano, sa station.
Ang senior namin sa baba.
Yan. Dito na yung mga ano namin. Yan si Madam si Rose, si Ate Beth. Ayan na kami, dito na kami. Punta kami sa, saan yun? Sa
Hotline.
hotline ba? Yung hotline yan. May meetingan daw namin yung ano.
Kami nag-aabang pa kami ng
Meetingan namin si Rosie.
Anong klaseng meeting yun? <laughs> Ako ang meetingan nyo?
Si Rosie kung meetingan na.
Meetingan daw namin yung pera
Kailan niyang?
Kailan ang kuan kanang golden
na
Kailanan?
wedding?
<laughs> Golden wedding daw, te.
Pera na makukuha namin.
Sino? Ikaw?
Ako?
Oh.
Oh.
Oh. <laughs>
Ay.
Ah, wala na. Tanding-tanding na tayo nito.
Maayo pa sila, fresh na.
Ayan na guys, ang train. Pasok na kami dyan. Wala man tao. Ayan, pasok kami guys. Daming tao man. Standing position.
Yan guys. Pababa na kami guys.
Lagi naghihiwalay sa atin ng isang babae.
Sino?
Si Rose.
Ayaw niya sa atin eh.
Okay na. Ay, andito lumapit.
Yan.
Sabi ko, lagi na lang naghihiwalay sa atin si Rose.
Yan. Pababa na kami. Hello ate. Yan sa Ate Nancy. Hagdanan kami guys.
Magpa-inject ako sa ano.
Yan o.
Mag-day off ako sa
Kailan te?
Bernis kasi punta ko doktor.
Sumasayaw ka nga ng tsatsa eh.
Saan?
Doon, kayo ni Ate Lydia. Galing ka palang sumayaw te eh. Yan guys.
Eh, so, kaharap ko ng ano, tumalikod eh.
Sino? Ayan na guys.
Magdadahan-dahan. Masakit.
Ito kami sa ano, dito, ayan o. Yan sila ate.
Kaya nga sabi nila, ikaw masakit tuhod mo, pero ang bilis mo na.
Yan. Yan si ano, Edna, si Maricel, si Ate Nancy.
Masakit.
Yan.
Ilang kilo wala yung 50, 58.
Hanap namin sila dito kung saan ang multicultural.
58 na.
Yan.
58, kahapon nagtimbang ko.
Wala na si Madam eh. Tumakbo si Madam. Yan na sila.
Sabi ko, sister-in-law ko naman, ang kami.
Guys, malapit na kami. Oo.
<laughs> Sabi ko, Rambol yung malaking apartment doon.
Yan, dito na kami guys.
O, tingnan mo yung tinirhan mo, ate. Sabi ko, sige.
Oo, dito nga ako noon pumunta.
Ano ito, bahay?
Parang ano siya, te.
Hindi.
Opisina naman siya. Bahay ang style ba?
Abi mo, ano?
Bahay ang style. Parang chutik na ano.
Ah, ang ganda, no?
Mm.
May elevator?
Wala yata.
Agad? Elevator agad?
Parang wala. Dito na kami guys. Yan guys. Tapos na yung meeting namin guys. Pauwi na kami. Bye-bye. Bye guys.